Pa, dali.
Oh!
Dali ba? May pag-games ako sa'yo.
Ano yan?
Dali. Mabubusog ka nito, tapos may prize.
We.
Oo, dali.
Tingnan.
Saglit lang. Dali. Basta galingan mo lang kung anong lumusot dyan, kainin mo agad.
We.
Oo.
Basic. <laughs> Ah, sige.
Saan ka na? Ganyan lang. Oo.
Hmm.
Tiyang! Ayan. May mga butas dyan.
Ah.
May pagkain na lumusot.
Ay!
Magaling ka dyan?
<laughs> Oo, basic lang yan.
Ah, basic lang yan, di ba?
Basic na basic talaga.
Sige. May price yan. Pag maubos mo yung pagkain dyan sa loob.
Hmm.
May price yan.
Saan yung price?
two hundred.
<laughs> Kung sa ko?
Andyan lang muna para...
Malaglag yun, lilipad yan. Diyan na sa baba.
Oh, sige. two hundred ha.
Yeah.
Basta pabilisan lang. Pag may pagkain na lulusot, kainin mo agad.
Kainin. Ah, gusto ko yan.
Sige. Pwesto. Game.
Hindi ko po. <laughs> Lipat-lipat pala eh.
Siyempre, eh, steady lang din, di makain mo. <laughs>
Hirap magsunod-sunod.
Ah, sige.
Ah, pero, ah, ah, sige.
Dalawahin. Dalawahin kamay ko. Oh, dali. Oh.
Sige. Sige. Hirap naman. <laughs>
Hoy, yung iba pinapalo yan may, di ba, nasa arcade.
Eh, hindi pinapalo eh, yung kinakain, hirap kaya. Sige.
Okay.
Mm.
Ah, ay, pagbigyan.
Sige.
Ah. Ang galing ah.
Gusto ko to.
Ay, sige.
Nga. Mm.
Sige, galing ah.
Mm.
Ah, galing ah. Sige, game. Galing.
Ah!
Ay, ano ba yan? Bakit may sili?
Ayaw na na.
Ah, sige, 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 sige. Ulit, ulit.
Ayaw ko na.
Ah, sige. Di ba sabi ko kung may, may pagkain eh, ganyan, oh. Pabilisan ng kain.
Kain ka ng pagkain mo sa'yo.
Uh, sige, bilis.
Kaya ka pala ng ganyan-ganyan.
Bilis. Game, dali. Ang galing ah, konti na lang ah. Game.
Game. Ah!
Oh, dali, konti na lang.
Ako na.
Bilisan mo, wala kang two hundred. Konti na lang, dali.
Ang hangin.
O, inom sa tubig, dali. Bilisan mo!
Anghang. Ay, ayoko na.
Ay, ano
Oh, maanghang yan. Yan yung pinakain mo sa...
Ay, hindi pa tapos!
Akin na to! Manalo ako! Naubos ko!
Doy, nito, hindi pa tapos ang ano, laro.